Ang konsepto at palatandaan ng pambansang kaunlaran. Ang kaunlaran ay ang pagkakaroon ng pagbabago na nagdudulot ng positibong epekto sa isang lipunan o bansa. Maaari itong makamit sa pamamagitan ng masusing pagpaplano at pagkakaisa ng pamahalaan at bawat sektor nito. Ang pag-iral at paggamit din ng makabagong teknolohiya sa isang bansa ay kabahagi rin ng kaunlaran. Sa pamamagitan nito ay nagkakaroon tayo ng pag-angat at paglago na magsisilbing palatandaan ng pag-unlad. Malaki rin ang bahagi ng pamahalaan sa maayos na daloy ng ekonomiya. Ito ang nangangasiwa sa paglalatag at pagsasagawa ng mga planong pang-ekonomiya na siyang magiging gabay ng bawat sektor upang masiguro ang pangkalahatang kaunlaran ng bansa. Ayon kay Michael Todaro, isang kilalang ekonomista, ay may tatlong mahahalagang aspeto ang kaunlaran. Una ay ang pagpapataas ng kalidad ng pamumuhay, kung saan nakakamit ng mga mamamayan ang kanilang pangunahing pangangailangan gaya ng pagkonsumo ng sapat na pagkain, may kita o sahod, at serbisyong medikal at edukasyon. Ang pagkakaroon ng isang lipunan na may pagpapahalaga sa mga mamamayan, kung saan nakapagtatatag ng mga institusyong panlipunan, pampulitika at pang-ekonomiya na nagtataguyod ng dignidad at paggalang sa mga tao. At ang pagkakaroon ng kalayaan na pumili, kung saan nabibigyan ng pagkakataon ang mga tao na masuri ang iba't ibang produkto at serbisyo sa pamamagitan ng pagpapalawig sa mga ito para sa kanilang pagkonsumo. Ang mga palatandaan ng pambansang kaunlaran. May sapat na kita ang mga mamamayan ng bansa. Mahalaga ang kita ng mga mamamayan dahil ito ang ginagamit upang makapagpatuloy ng produksyon ng bansa. Nasusukat ito sa pamamagitan ng Gross National Income at Gross Domestic Product. Matatag ang halaga ng salapi. Kung matatag ang palitan ng piso laban sa dolyar, ito ay indikasyon na maayos ang ekonomiya ng bansa. Ang pagkakaroon ng mababang antas ng kahirapan. Maaaring gamiting basehan ang HDI o Human Development Index na sinusuri ang kalidad ng buhay, kita at trabaho, kalusugan at edukasyon. Tao ang pinakamahalagang salik sa pagkamit ng kaunlaran ng bansa, kung kaya't dapat na maging maayos ang kalidad ng buhay. At ang pag-unlad ng mga infrastruktura. Ang pagdami ng kalsada, tulay, kuryente, tubig at telekomunikasyon ay kinakailangan upang mapalakas ang ekonomiya at pamumuhay ng mga mamamayan.
Ambisyon Natin 2040. Upang masiguro ang kaunlaran ng isang bansa, ang pamahalaan ay naghahanda ng mga plano na magsisilbing gabay ng bawat sektor para makamit ang pambansang kaunlaran. Isa sa planong ito ay ang Ambisyon Natin 2040. Ito ay kumakatawan sa pangmatagalang pananaw at adhikain ng sambayanang Pilipino sa susunod na 25 taon. Ito ang napili ng dating administrasyon at ipinapatupad sa pamamagitan ng Executive Order No. 5 Series of 2016. Mula sa mga naging panayam at sagot ng mga ordinaryong Pilipino ay narito ang ilang pangarap na buhay ng mga mamamayan para sa kanilang sarili at bansa. Ang pagiging matatag. Ang pamilyang Pilipino ay namumuhay ng sama-sama. Mayroong balanseng oras para sa trabaho at para sa pamilya at kaibigan. At nakapagsasagawa ng serbisyo sa pamayanan sa pamamagitan ng pagtulong sa iba. Maginhawa. Walang nakakaranas ng gutom at kahirapan. May sariling bahay, maayos na pampublikong transportasyon at nakakaranas ng pamamasyal at bakasyon. Panatag. May sapat na salapi para sa pang-araw-araw na pangangailangan, hindi inaasahang gastusin at nakakaipon. Ang pagkakaroon ng malusog at mahabang buhay at komportableng retirement. At nakakaranas ng kapayapaan at seguridad sa pamayanan. Ang konsepto at palatandaan ng pambansang kaunlaran.